Hello, mga igat, for today's video kay meron tayong gagawin na may client po tayo at ito po yung buhok niya. Oh, hindi naman siya damage at healthy pa rin yung buhok niya. At ang pinapagawa niya po ay meron po kasi kaming mga by package na services sa hair, sa mga reband. Kaya ang pinipili niya ang package, meron kaming package na 1 1 2 7 package. Ayan, at ang pinipili niyang package ay ang yung number 7 na package na hair rebanding, balayage with pure Brazilian treatment and color. Ayan yung pinipili niya. Kaya ang ginawa po natin ni client ay nagbabalayage po tayo. At ang inuuna po natin dyan, mga igat, ay yung kinukulayan po natin una yung ano niya, yung regrowth ng hair niya na itim. Ayan. Tapos, pagkatapos ng regrowth application ng kulay, ayan, at sinusunod naman natin yung pagre-reband. Ayan, pagkatapos ng pagre-reband, ayan, nagbabalayage tayo. Ayan po yung processing, ang tamang processing ng hair rebanding, balayage at saka pure Brazilian treatment. Ayan po, tingnan nyo. Ayan, natapos na po akong nagbalayage dyan. Ayan. At nagpa-plancha na po tayo. Ayan po yung result ng balayage natin. At pagkatapos ng plancha na yan ay tinutone down po natin yan at kinukulayan po natin ng ash. Ayan, kasi yan po ang gustong kulay ng ating client ng kanyang balayage or ng kanyang highlights na buhok. Ayan. Ayan, kailangan po ang pagplansya, mga igat, ay ano lang, yung tama-tama lang yung kapal niya na kayang plansyahin lahat ng buhok niya para maluto talaga sa plancha. Kasi kung hindi po yan maayos pagka-plancha, wala rin po niyang magandang result. Ayan, tingnan niyo yung pagplansya, mga igat, oh, ayan. Ganyan lang po talaga yung pagplansya, yung paghagod sa buhok. At saka, ito na po yung result niya. Ayan. Ito na po yung balayage ni Maris. Ayan. Oh, diba? Diba? Oh. Tingnan nyo. Maganda. Maganda na yung buhok ni Madam. Nagiging balayage na siya, nagiging ribbon na siya, at meron na rin siyang buhay.